Ayun, good day mga bossing. <laughs> May mga nagme-message po sa atin, nagtatanong din sa atin ng mga tropa, mga followers, supporters, na hindi na raw tayo nakapag, nakakapag-upload sa YouTube. Tama po, hindi na ako nakakapag-upload sa YouTube dahil sobrang busy po. Pati nga po dito sa Facebook, eh, paminsan-minsan, um, kahit papaano naman nakaka-upload naman ako ng paisa-isa, pero hindi rin po yung mahabaan, tsaka yung mga madadali lang i-edit. Sobrang busy po, ang dami kong inaasikaso. Pati nga po itong mga sasakyan ko, hindi ko maisingit ng gawa tulad nito hanggang ngayon, uh, hindi ko pa nababuffing, pero napaliha ko naman na. At may second buffing pa po ito. Na buffing ko siya dati pa, pero meron pa po kasing second buffing ito bago natin i-polish at makintab naman siya, di ba? Wala pang hugas-hugas yan. <laughs> At pinaliha ko na two thousand. Yan, ipapaliha natin yung buong body ng wet sanding two thousand, then two thousand five hundred. Tapos um, buffing na and then polish. At ito, nakaayos ko lang din. I mean, kababalik ko lang ng ibang parts niya at pinalitan ng mags to mga bossing. At i-adjust ko pa yung kanyang fender flare dahil medyo mas pumasok yung kanyang mags. So pangit naman tignan, parang nakapalda, no? <laughs> Pero konti lang naman. Yan, aayusin ko pa yan. At hindi ko pa rin ma-refresh yung kanyang pintura dahil uh, busy-busy nga po. So kahit sa mga sarili kong sasakyan, hindi ko talaga siya maisingit. <laughs> At ito, oh, nababad kasi sa labas mga bossing, kaya talagang namuti. Puro tutok ang araw pa naman, sobrang init pa naman. Ulan, tapos araw, di ba? And pati yung dito niya, oh, sa likod. Ayan. So ngayon ay kaka-car wash ko siya and then lalagyan ko na siya ng epoxy primer ulit. Pero gray na yung ilalagay ko. At ayun mga bossing, kita nyo naman yung mga gamit dito, hindi ko pa rin naayos. Yung iba kasi dyan dadalhin ko sa Koronadal, pero wala pa rin akong time na mag, uh, separate sa kanya. Ay nako, ganun talaga, medyo kulang tayo sa tao. Hindi medyo, kulang na kulang talaga sa tao. At uh, medyo kinakabahan pa ako, <laughs> hindi pa ako ready sa biglaang kuha ng maramihan tao dahil syempre uh, tayo lang din ang maglalabas uh, at magsusuporta sa sarili natin financially. So kailangan natin na um, pag-isipan maigi, and mahirap kumuha po ng tao na mapagkakatiwalaan, and mahirap din yung talagang merong pangarap na magtrabaho na magtrabaho, di ba? And mahirap din kasi nagkaroon na rin po ako ng mga tao dati na pag wala ako, hindi rin magtatrabaho pero may sweldo. <laughs> Mahirap po. At meron din na uh, malilikot ang kamay, yan, mahirap. Kaya medyo Nag-aalangan akong kumuha ng mga tao. Pero kailangan na natin talaga mga bossing dahil ganyan talaga. Uh, trial and error ang gagawin natin. <laughs> Kasi ang dami nang naghihintay sa atin din sa Koronadal. Ayun, lalo na ngayon may bubuksan tayo na shop sa Koronadal. Kaya busy-busy po talaga ako mga boss. Kaya pasensya na po kayo. At, uh, pero doon naman sa mga nag-P P M, nagme-message, humihingi ng tulong, kahit papaano naman po ay nasasagot naman natin. So ayan. And pati sa pagpapolish pala mga bossing, ayan oh, ako na rin nagpapolish. Ayan. Hindi ko na inayos yung kanyang mga gutter marks dahil pansarili naman to. Pipinturahan ko na lang siya, then ipapolish ko po ulit. Uh, pero isa pa lang din ang natatapos ko. At isinisingit-singit ko lang po yan sa mga ginagawa ko dito. Ayan, tulad nito, fina-finalize ko. Uh, check ko na lang siya na lagyan na ng kanyang um, unang coat na black. Bale, yan po ang pinang-base natin bago natin i-custom paint. Black po talagang nilalagay ko. At uh, i-repair ko pa yung mga nakita kong flaws niya. Yan. So, ganyan po talaga. <laughs> At ayun mga bossing, eh, pati itong aking ad resort na blue, ayan oh, hindi ko pa rin natapos yung pagbabuffing sa kanya. Bubong na lang naman, pero meron pa po yan isang set, two thousand, uh, i-wet sand ng two thousand and then two thousand five hundred, then i-rubbing compound, buffing, tapos ipapolish natin. Pero makinis na po siya, makintab na. Pero syempre meron pa rin yan mga uh, maliliit na swirl marks. Swirl marks ba tawag doon? Ayan. At kita nyo naman, no, ganda pa rin ng pintura niya. Galaxy Blue po ito mga bossing. Galaxy Blue and may glitters. Syempre yung glitters niya, yun yung parang mga stars stars niya. Ayan. Ito yung dating Subaru Blue na gusto kong gawin, kaya lang nagbago yung isip ko. Gusto ko siyang paglaruan. Kaya ayan, <laughs> pinaglaruan ko talaga. <laughs> Pag nagsawa naman ako dyan, madali naman pong palitan yan. Ayan, and uh, pati nga po dito sa loob, pakita ko na rin sa inyo gaano kadumi yung bahay. Ayan, dahil wala po ako mapaglagyan ng gamit, hindi rin ako makabili ng gamit. Gusto kong gawing mukhang bahay talaga to kasi syempre kasama ko dito yung anak ko. Kaya lang, hindi ko siya magawa dahil nga ang daming gamit dito. Pati yung isang kwarto nga po do- doon ay ang punong-puno na ng gamit, naging bodega na talaga. Pero papasaan din, maayos din natin, di ba mga bossing? Ayan. So pasensya na po kayo, busy-busy po talaga. Pero uh, after ko po na maiayos lahat, uh, hindi siya ganun kadali at medyo magtatagal pa. Pero ayun, syempre kakayanin naman natin yan. Tayo pa ba? <laughs> And ayun nga pala mga bossing, mm, Saturday, Sunday wala ako dito. Ipapasyal ko yung anak ko sa Dahilayan Adventure Park, Bukidnon, Manolo Fortich. Napakaganda doon mga boss. At yung uh, after naman nun, sa next week, Monday, Hanggang Friday siguro, basta mag-i-stay ako siguro hanggang one week dun sa Koronadal. Parang dry run din nung shop na uh, rerentahan ko doon. Pag-uusapan pa namin and uh, doon na rin ako kukuha ng labor, maghahanap ako ng mga tao kung meron tayong mahahanap doon. <clears throat> And may tumutulong naman sa atin doon mga bossing, yung ating mga tropa. Sila Boss Alan, Boss Mike, Boss Ronnie, Boss Ma- Mac, at sa mga tropa natin doon, mga ka-Nissan Sentra natin at mga ibang supporters natin doon. Kaya ayun, see you mga bossing. Monday, Koronadal po, South Cotabato.